Kim Chiu at Paulo Avelino Parties Chowking Fun Run 2025, ipinagdiriwang ang 40 taon ng kahusayan. Maligayang makilala ang mga runner, aming mga boss, at tumakbo kasama ang mga kaibigan at taga-suporta. Heart. Maraming salamat @chowkingph para sa sobrang saya at hindi malilimutan. Sa isang makulay na umaga, ang Chowking Fun Run 2025 ay nagdala ng saya at galak sa lahat. Ang mga sikat na personalidad tulad ni Kim Chiu at Paulo Avelino ay nandoon, nagbigay inspirasyon sa mga kalahok. Ang kanilang mga ngiti at nakakatuwang interaksyon ay nagpasigla sa lahat ng runners, na tila mas pinabilis pa ang kanilang takbo. Habang ang mga tao ay tumatakbo, ang masarap na pagkain ng Chowking ay nasa isip ng lahat. Ang kanilang paboritong Chow Fan at crispy noodles ay nagbigay ng lakas at saya sa mga kalahok. Ang kaganapang ito ay nagdulot ng masayang alaala at nagpatunay na ang tunay na diwa ng pagkakaisa ay nasa simpleng takbuhan. Sa pagtatapos ng araw, ang mga ngiti at tawanan ay patunay ng tagumpay. Ang Chowking Fun Run 2025 ay hindi lamang isang kaganapan, ito ay isang pagdiriwang ng pagkakaibigan at kalusugan. Para sa mga nanonood sa YouTube, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng saya. Hanggang sa susunod, sama-sama tayong tumakbo at mag-enjoy.